Magandang hapon po mga paps. Ngayon may naispatan na naman tayo na two-stroke. Ito ay Kawasaki HD3 na parang ginagamit niya to sa panghanap buhay. Kaya ito yung nakakatuwa dahil katuwang sa hanap buhay itong motor na to, HD3. Hindi ko lang sure kasi kung anong model to. At tara, samahan niyo ako mga paps. Ayan mga paps, ito yung sinasabi ko. Ayan, yung Kawasaki HD3 ni Sir. Ayan, ni Paps. Ayan. Paps, anong pangalan natin, Paps?
Alvin po.
Ah, Alvin. Ayan, si Kuya Alvin. Ayan ang motor ni Kuya Alvin, oh. HD3 na pagkakaalam ko ano to eh, Olympic. Mga 2000 model to, ano sir? Ayan, 2000 model at naka-sidecar. Ginagamit ni Kuya Alvin pang hanap buhay. At ito yung mga tinda ni Kuya Alvin. May kwek-kwek, hotdog, kikiam, at saka fishball. Ayan. Kuya Alvin, taga saan ka, Kuya Alvin? Batingan. Ah, okay. Taga dito lang pala, malapit lang. At lagi ka ba nandito, Kuya Alvin? Pagkahapon. Oh, pag umaga. Ah, ikaw rin ba yung nandito sa may ano, triangle? Ay. Sa may central. Ayun, at ayan, nakakatuwa ang motor ni Kuya Alvin. Katuwang niya sa hanap buhay talaga tong HD3. At ako'y natutuwa kasi kaya mo hanggang ngayon ay namamayagpag pa rin. Talagang sobrang tibay ng HD3. Ikutan natin dito sa gilid. Ayan, pagkakaalam ko, ito yung ano naman, side cover na Betamax. Ayan. Yung tuti nito, Kuya Alvin, ano? Hinahalo na, ano? Hinahalo na. Pero tawag dito, ilang ano ka maghalo? Isang litro. Ano na, tansyahan na lang. Tinatakal na lang. Ay. Ayan, at dito ako natutuwa talaga sa HD3 ni Kuya Alvin dahil hanggang ngayon, tingnan nyo, namamayagpag pa rin. At ayun, sa mga viewers natin na gustong bumili at mahilig magmerienda, ayan, ito yung mga tinda ni Kuya Alvin. Nandito siya sa amin sa Tatala. Dito lang. Dito siya pumepwesto sa tapat ng Alfamart. Pagka gantong oras, ano, Kuya Alvin. Tapos minsan daw dun sa may highway, dito sa may triangle. At ayun, nakakatuwa dahil hanggang ngayon ay gamit-gamit pa ni Kuya Alvin tong HD3. Kaya tingnan nyo hanggang ngayon mga paps, namamayagpag pa rin tong HD3. Talagang kayang gustong gusto ko tong motor na to dahil katuwang natin sa hanap buhay at at the same time may Napakatibay. Kaya ayun. Kaya sige, maraming maraming salamat, Kuya Alvin. At <laughs> thank you, thank you sa pag-share mo dito sa motor mo. At yun, sa mga viewers natin na gustong bumili ng paninda ni Kuya Alvin, ayan, nandito lang sa Tatala, malapit. Kaya thank you, Kuya Alvin. Salamat. Okay. Kaya yun mga paps, nakita na natin yung motor ni Kuya Alvin. Nakakatuwa dahil hanggang ngayon, tingnan mo, namamayagpag pa rin at sobrang tibay. <laughs> Kaya yun ang gustong gusto ko sa HD3 dahil less maintenance at at the same time yung mga pyesa meron pa rin naman at hindi nawawala. So, hanggang dito muna mga paps ang vlog natin dahil kakain muna tayo. Bumili ako kay Kuya Alvin ng kikiam tsaka fishball. Kaya maraming maraming salamat ulit sa atin mga paps at ingat lahat and God bless. Thank you.